Chairman George, totoo ba na kayo'y hiningian ng opinyon ng ehekutibo ng Malacañang tungkol dito sa postponement ng barangay election?
Yes po, yan po ay Sir Ted, SOP sa lahat ng mga panukalang batas na kung saan ang isang ahensya ng pamahalaan ay maaari may direct role or participation. So tayo po ay kaagad na tumugon sa mismong araw na natanggap natin yung hinihinging opinion sa atin.
And are you at liberty to tell us ano po ang inyong sabi?
Yes po, sinabi po namin, Sir Ted, na kami po'y naghahanda pa rin. Hindi po kami huminto sa paghahanda. In fact, yung mga procurement na ginawa po natin ay amin po lahat na itinuloy. Sir Ted, kahit po yung mga ipiprint halimbawa ng mga election documents, minarapat lang po namin na tanggalin yung date. Halimbawa, nakalagay lang doon, Barangay and SK elections, hindi na po namin nilagay na December 1 dahil po kung sakasakali man na ito'y talagang mariset, sinabi namin na pwede naman itong magamit kung sakali sa susunod na yung halalan, kung kailan ito marireset. Pero sinabi po namin, Sir Ted, bilang panghuli, discretion po yan executive at saka ng legislative at nasa kanila po yan dahil yan po yung political question. Pero sa amin, ituloy yan o hindi, handa po naman kami na mag-conduct ng halalan, Sir Ted.
Opo. Pero bagamat independent po ang COMELEC, no? At ang ehekutibo hindi kayo pinakikialaman nga dapat. Pero hindi ba sa ganitong mga pagkakataon dahil pinag-uusapan pera ng bayan din? <laughs> Dapat <laughs> di ba ano lang ho, hindi ho pwede mangyari yun na magkadiretsahan na lang. Ano ba talaga ang balak dito? Ipopospone ba ito o hindi? Kasi pag nagkataon, magsasayang tayo ng pera eh. Kung sakasakali po, Chairman, di ba?
Lalo na po, Sir Ted, itong sobrang medyo napakalapit na po, Sir Ted. Ngayon po ay July 22 and therefore, kita niyo po December 1, kaya po naobliga ang COMELEC, Sir Ted, na magpa-conduct ng General Registration of Voters mula August 1 to 10. Sadyang napakaiksi po niyan, considering na ang ating pong ina-anticipate na magpaparehistro sa 10 araw na yan, mga 1 milyon na mga kababayan natin. And therefore, that is a signal to one and all na ang COMELEC ay will push through with all the preparations despite yung posibilidad na ito ay mariset.
Opo. Opo. Opo, yes sir, yes sir. And we understand nga po ano ang inyo pong pagiging maselan dito po sa usapin na ito, no? Dito po sa ano ba talaga, Mr. President, no? Ano ba talaga ang sitwasyon dito po sa barangay at SK elections?